Alright, ayun, for today's vlog ay halik kita sa ano oh, ngasing sa Agho. Yan mga master, dito tayo sa Agho ngayon. Tatry tayo dito mag-fishing. Yan, hunas na. Doon may nagalambat, doon may nagalambat, doon may nagalambat, doon may nagalambat. Dini ang wala, wala. May nagaunos. Ayun mga master, bahala na. Tara master, sama natin si Master Albert at saka si Pinsan Gomes at saka yung kanyang tropa. Ayan mga master. Dala natin setup, Kapung seven three two. Tapos try natin, field test natin ang ito. Yung ano tawag dito? Sibuyan Tackle lure na bisugo, bisugo yan. Bisugo mga master, try natin. Brad, dito tayo. Huwag kang maglayo sa atin para pag may asisirin. Ayan mga master, punta na tayo sa spot, doon tayo banda. Sana may mahuli tayo mga master. Ayan. Swertihin tayo. Alright, ayan mga master, update na lang pag doon na tayo sa spot. Alright. Ayan mga master. Ayan o, shoutout muna dito sa kasama natin. Ayan, sana may mahuli tayo na.
Fish on. Sana maka ilang kilo tayo bagong uwi.
Sana hindi tayo buklo. Sana hindi tayo buklo. Ayun, nagalambat oh. Doon na nagpisto. Ay, di dito tayo sa hindi nag ano. Parang dito tayo, bay. Oo, dito kami. Ayan mga master. Awan kung saan saan kami basta mapwesto. Kalma kasi kaya marami nagalambat. Yan, update na lang pag doon na tayo sa pwesto. Mga master, dito na tayo. Medyo malalim-lalim pa ang tubig. Yeah. Alright. Ayan mga master, oh. Gamit natin yung ano, bisugo. Yan. Bisugo master. From Sibuyan Tackle. Field test natin ng hagis. Yun, fish on. Giant. Yun, unang kagat sa ano natin ay giant. Tigi, tigi, tigi tayo mga master. Hanggang dito pa naman ay habol pa rin. Unang kagat sa, ng sa lure ng Sibuyan Tackle na Hmm. Tiki kaagad. Hindi talaga ito nakalimot eh. Tanggal ang asang eh. Para nabunutan ng ngipin eh. Hmm. Yan mga master. Number one. Unang huli. Tiki-tiki. For baby. Eh shush. Kung leader.
A few moments later.
Dalawang tiki. Dalawang tiki.
Dami-dami.
Isang sigar. Isang balo. Sa fifteen minutes mo dito. Putik na yan.
Wala na yung tuhugan ko.
<laughs>
Walang laman ay.
Pati tugan. Pati, pati ba naman tugan? Gusto mo pang i-donate? Wala nang alaman yan. Eh, mapapagalitan ka pa. Ayan mga master, lipat tayo sa kabilang ano, doon sa kabila doon. Puro lambat oh. Haba. Sa Agpakol kami. Ayan mga master, dito na tayo sa Sitio Agpakol. Barangay Agho pa rin. Isang tiki pa rin tayo. Iwas oris.
Butit walang lambat. Walang uuwi hanggat walang huli. Naintindihan mo, Gomer? <laughs> Ha? Ay siya ka. Huwag puro donate. Huli-huli din. Ay isa, fifteen minutes lang pagkadating ay. Putik. Bang, thirty.
Ayan mga master. Ultong hipon ulit tayo. Yun, fish on mga master. Hmm. Sigar. Sigar. Ayan mga master, sigaras. Sigaras. Ah. Huli natin, sigaras, padalawang isda.
Oh, fish on. Fish on mga master. Sigaras to. Matuto to eh. Tiki. Tiki lang pala. Hindi pala sigaras. Fish on mga master. Tiki na naman to. Ay, sigar. Sigar to. Eh, sorry. Papat na isda mga master. Sorry, puro ito mahaba. Uy, fish on. Fish on. Okay. Uy, fish on mga master. Sorry. Ay. Nadulas. Sayang. Diyan. Fish on. Fish on ito. Sorry. Sorry mga master. Rip lang to. Uy, sorry na naman. Magandang tama.
Mm, puro mahahaba na ito mga master. Fish on. Fish on ito mga master. Oh, sorry. Ay. Sorry. Ah. Sorry mga master. Buti sa bag. Puro mahahaba ang huli natin mga master. Harvest tayo ng surip nito pag nagkataon. Hagis tayo mga master. Para madagdag yung huli natin. Yung fish on mga master. Surip to. Surip na naman. Yes, eh, hindi na pala. Pero mahaba pa rin, tiki. Na dalawang klase pang huli natin. Surip at tiki. Sigar at tiki pala ang. Puros mahaba. Fish on ay. Ano na ito? Tiki lang ay. Sinabit.
Sinabit. Ayan mga master. Sana nandito pa. Yun. Ayun na. Tiki lang mga master. Malaking tiki. Puro mahaba. Alright, eh mga master. Ha? <laughs> Ah, isa na nga nawala pa.
One hour later.
Ayan, mga master. Malasing ko na. Wala pa masyado tayong huli. Ilan pa lang din. Ah. Maalasin ko na. Ah, five thirty eh. Hanggang alas sais lang tayo mga master. Ah. Kalmang kalma, tas ang dami pang sabitan. Agis tayo. Asertihin pa. Oh, lalim mga master oh. Yun, huli ka, surip. Surip mga master to. Oh, oh. Puro mahaba na. Huli natin. Dito lang sila sa tabi-tabi. Wala sila sa malaot. Yun, yun. Peace on mga master. Surip na naman to pag hindi tiki. Pag ito'y bumanat ng paspas palapit. Tiki. Hindi man tumira ng malakas eh. Alright, dalawa sabit. Hagis. Yun. Yun. Yun, huli. Buti nawala.
Kakawala. Mauwi na. Daw? Putik naman. Yun. Nakaisa. Nakaisa, master. Nakaisang lapo. Oo. Ay pakul. Solid baga. Ayan mga master. Tayo pauwi na. Yan. Ayos na rin ito yung huli natin. Kahit pa paano mayroon na. Ayan mga master. Uy, yan mga huli natin oh. Puro mahahaba mga master ang huli natin ngayon. <laughs> Sigar. Ang dami pa nating na kawalang sigar. Ayan mga master. Kami ay pauwi na. Hapon na rin naman. Alas singko na. Malayo-layo pa uwian. Si Master Al, maraming huli yun. Tingnan natin pagdating natin dun. Yun mga master. Tayo sa tabi na. Ayan. Update tayo sa huli ni Master. Master, patingin tayo huli mo. Grabe ang huli ni Master oh. Ayan, tas mo. Ayan ang huli ni Master Al. Hakot. Ayan. Champion siya ngayon. <laughs> Ito lang yung atin. Hindi tayo champion. Siya may kanuping. Ayan mga master oh. Pag pinagsama, hakot na yan. Eh. Yun mga master, hanggang dito na lang yung vlog natin. Peace out. Bye-bye.